Nakatikim ka na ba ng prutas na ito na tinatawag na marakuya, marka sa Espanya o mas popular sa katawagang passion fruit? Hindi nga masyadong kilala ang prutas na ito dito sa atin sa Pilipinas at kung meron man ay hindi rin madalas pinapansin. Subalit kung nakakain ka na nga nito, ay marapat na malaman mo rin ang mga side effects at mga benepisyong tinataglay ng prutas na ito. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika dahil sa videong ito ay ating tatalakayin ang mga napakaraming kaalaman hinggil sa prutas na ito, ang prutas na marakuya. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang passion fruit o marakuya ay isang pabilog na prutas na kadalasang kulay dilaw, berde, lila at pula. Nagtataglay ito ng maraming mga buto at kapag hinog na nga ay napapalibutan ito ng maasim o matamis na pulp. Karaniwang kinakain ito bilang prutas kapag nahihinog na o ginagamit sa paggawa ng pastries, cakes o kaya naman ay juice. Ang prutas ding ito ay kadalasang makikitang tumutubo sa gubat at sa mga malalamig na lugar. Mayaman ito sa mga vitamins, minerals, fiber at antioxidants. Ayon nga sa pag-aaral, ang pagkonsumo ng prutas na ito ay mainam lalo na nga sa mga taong nanghihina dahil isa itong immunity booster. Maaari rin itong irekomenda sa mga tao na mayroong diabetes o cancer dahil sa tinataglay nitong anti-cancer at anti-diabetic properties. Nakatutulong din ito sa pagpapababa at pagpapanatili ng tamang blood pressure level. Ang tinataglay naman itong vitamin A ay maaaring mag-produce ng rhodopsin na mainam sa kalusugan ng ating mga mata upang hindi kaagad tayo madaling masilaw sa liwanag. Mainam din ito para sa mga taong dumaranas ng constipation sapagkat mayaman ang passion fruit sa soluble at non-soluble fiber. Pinaniniwalaan ding makagagaan ng pakiramdam sa paghinga ang prutas na ito para naman sa mga mayroong ubo o asma. Mainam din ito para sa mga taong hirap makatulog sa gabi o mayroong insomnia.
Gayon din sa kalusugan ng ating mga buhok at ng balat, sapagkat mainam din itong pinagmumulan ng vitamin C, phosphorus at ilang essential fatty acids. Kaya naman marami talagang dahilan kung bakit dapat tayong kumain ng prutas na ito. Subalit huwag namang sobra o labis-labis dahil maaari itong magdulot ng gastrointestinal distress. Bawal din ito sa mayroong mga allergy at may problema sa tiyan. Ikaw, nakakita ka na ba o nakatikim ng prutas na ito na passion fruit? Ano naman ang tawag nito sa inyong probinsya? Pamilyar ba kayo sa halamang ito na kung tawagin ay tino-tino? Malamang nakita mo na rin ito pero hindi mo lamang pinapansin, lalo na nga sa mga probinsya kung saan ito ay madalas tumutubo. Subalit alam mo ba na makakain pala bilang prutas ang isang ito? At sa ibang bansa ay kanila nga itong ibinebenta at ine-export. Hindi lamang pala masarap na prutas, kundi marami rin palang mga sakit sa katawan ang maaari nitong malunasan. Kaya naman halika at ating isa-isahin. Ang tino-tino o Physalis peruviana ay isang uri ng halaman na native sa mga bansang Chile at sa Peru. Kadalasan itong tinatawag na golden berry, Cape gooseberry, at dito naman sa atin bilang tultol laya, lubo-lubuhan, o kaya naman ay tino-tino. Madalas nga itong laruan ng mga bata sa probinsya at ang mga hinog nga nitong bunga ay makakain pa. Samantalang ang hilaw pa nitong bunga ay pwede mo ring gawing gulay na sangkap sa mga sabaw o sa mga nilaga. Ang prutas na tino-tino ay mayaman sa polyphenols at vitamin C na mas matindi pa nga kesa sa vitamin C na meron sa lemon. Mainam ito sa pagpapanatiling maganda ng kutis at sa pagbuboost ng ating immune system. Mayroon din itong tinataglay na vitamin A na maganda sa kalusugan ng ating mga mata. Nagtataglay din ito ng iron na maaaring makatulong upang makaiwas tayo sa maagang pagkakaroon ng katarata at ilang problema sa paningin.
Ang phytochemicals na meron dito ay nakapagpapababa rin ng blood pressure at nagpapabalanse sa taas ng bad cholesterol sa katawan at gayon din naman sa kalusugan ng puso. Mainam din ito sa mga mayroong rayuma o dermatitis dahil sa ito ay mataas ang calcium at phosphorus content na mainam sa pagpapalakas ng ating mga buto. Maganda rin itong kainin ng mga may diabetes na tao dahil maaari nitong mapababa ang blood sugar level sa katawan. Samantalang sa tulong din ng prutas na tino-tino ay makakaiwas tayo sa pagkakaroon ng simpleng ubo at lagnat dahil mayaman din ito sa antioxidant. Maaari mo din itong ikonsumo kung madalas sumasakit ang inyong tiyan sanhi ng constipation. Kaya nga huwag mong iismulin ang prutas o ang halamang ito na tino-tino sapagkat marami pala itong benepisyong dala. Subalit tandaan na kauri pa rin ito ng Solanaceae family, mga halamang mayroong tinataglay na solanin na maaaring magdulot ng pagsusuka o pananakit ng kalamnan kung makakain ninyo ito ng hilaw pa. Ang mga hinog nitong bunga ay maaaring ang kainin bilang prutas, i-blender o i-shake, gawing toppings sa mga cake, sa salad o garnish sa mga pagkain. At sa ibang bansa nga, ay minsay napakamahal ng presyo nito at halaga. Kaya naman next time na makakita ka ng puno ng tino-tino, ay tingnan mo na itong mabuti dahil baka mayroong mga hinog na bunga. Ikaw, naranasan mo na rin bang kumain ng tino-tino o ng prutas na Cape Gooseberry? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.